Aray ko.
Upo nga, upo. Ano ba?
Subukan mo to.
Malambot.
Itaas mo.
Yan, yan.
Eh, ano mo?
Ay, lambot oh. Ay, ganyan mo.
Ganyan. Taas mo.
Harap ka doon, oh. May salamin doon, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Ayan, di salamin, oh.
Dito ka banda. May salamin.
Oh, ganyan. <coughs> Aray ko. Yeah.
Gusto mo hindi ipakabit yung ano? Yan ko ikabit.
Alin? Oh, maano?
Masimbag.
Para akong nagpasaan ng ano nito. Punching bag? Hindi ka nga pwedeng mag-punching bag dyan.
Ganyan siya. Pwede matanggal.
Kaya maglaylay nga yan. Ito oh. Dapat to nakahiga.
Higa.
Ito, dapat nakahiga to. Hindi to pwede i-ano na nakatayo.
Matigas ba yan?
Ha?
Tigas yan?
Oo. Yung hinatag. Ah!
Yan pala yan eh.
Kaya,
Hindi maputol lang. Isang ano.
pag maputol to, basag mukha ko nito.
Ganyan pala yan eh.
Naka ano to, nakahiga dapat.
Ba't kailangan mo to?
Nakahiga to eh. Mga ganyan, oh. <clears throat> Dapat may sapin ako. Wala mga ako'y sapin, hala. Ganyan to, oh. Ganyan, oh. Oh, ganyan to, gang, oh. Yeah. <laughs> Aray ko. Ay, yeah. Grabe. Pinawisan. Ay,
Wag, wag, lita mo tiyan. Isiyat mo tiyan.
ganyan nga. Oh.
Oo, basta. Oh.
Masakit ang ano. Pinawisan na ako ah.
Ayan, ayan.
Wala kasi akong sapin. Dapat may sapin ako.
Yeah.
Mm. So, ito, ganyan. Ganyan. Yeah. Mm. Ay, tuya-tuya man eh. Hindi pwede magtuya-tuya kay di. Ah, yeah. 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 Oh. Uy, ang sarap matulog ng tuluyan ah. <laughs> Okay, next. Dito tayo. Wala man lang aray ko. Wala man lang inhale, exhale. Ayan. Ay. Dito ako nag ano, dati nakaka-16 ako dito. Sayang yung dito ko, oh, yung hawakan.
Totoo. Ayun, yung bilo, ano,
Yeah. 1, 2, 3, 4.
May ganyan ka dati, nakakit na sa, ano, hagdanan eh.
7, 8. Oo. Simula nang nagganito ako. Dati kasi yung dito pa to naka ano, hindi pa to. Aray ko!
Oh.